Ah, o yan yung mga nag-unli. Magbabayad daw po sila mamayang hapon, mga alas 5. Ha? Pag hindi, barangay. Oh.
Ako daw ah.
Oh, yan, may utang siya. 35. O, kaya nga. Oh. Oh.
Dati rin, si Kuya ang nagbayad sa'yo.
Pero nagbigay ako kay Jojo yun.
Binayaran niya. Binayaran na yata. Oh, yan po, may utang din, 99 na. <laughs> Ebidensya. Oh. Kasi hindi naman ko yan, sir. May katrabaho kasi kayo dyan dati. Nag-unli din sa amin, hindi nagbayad. Oo. Ah, nag-unli, yung pinakamahal pa na yung 114 na unli. Hindi siya nagbayad. Siya nakakita namin, naglalakad-lakad lang eh.
Matindi ang mukha nun.
Minsan humingi din dito ng, di ko alam kung may something yun o ano.
Baka may sira na ulo yun.
Oo nga po eh. So ngayon, minsan pumupunta din dito sa amin, nanghihingi pa. Oh.
Oh, may kasama ba to?
O yan po.
Parang ayun.
Wala ba kayong upuan, sir?
Wala kanin.
Wala kayong upuan?
Wala, okay lang.